Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Hanggang ngayon ay usap-usapan pa rin ng aktres na si Andrea Brillantes, lalo na ang kanyang naging Halloween outfit nang dumalo ito sa isang event. Ito ay dahil may hawak-hawak siyang buhay na dilaw na sawa para on point ang kanyang Halloween aura bilang Lilith. Isang Mesopotamian at Judaic mythology female figure at ang di umano'y unang asawa ni Adam ngunit nawala sa Garden of Eden dahil sa hindi nito pagsunod sa asawa. At sa kanyang panayam sa ABS-CBN ay natanong si Andrea kung hindi pa siya kinakabahan sa kanyang dala-dala. Pag-amin niya, nais rin talaga niyang mag-alaga ng ahas ngunit ayaw niya namang pakainin ito ng daga. Gusto ko talaga mag-alaga ng snake kaya lang ayoko kasing mag-feed ng rat. Kawawa naman yung mga rat, sabi niya. Dagdag niya, wala siyang dapat katakutan sa ahas. Sa kadyat, bakit ako matatakot? May mga kilala naman akong ganito, char char, nakangiting sabi ni Andrea. Lately ay matunog ang pangalan ng aktres dahil sa hindi matapos-tapos na issue nito sa kanyang ex na si Ricky Rivero. Lalo pang naging maingay ng ibandera nito ang bagong relasyon sa beauty queen politician na si Leren Mae Bautista. Isang pasabog rin ang inihayag nito sa mensaheng ipinadala niya kay DJ Jhaiho. Hindi naman ako nagsasalita ng mga nakakasama at kausap din sila. Silang iba sa bars. Pumupunta siya ng kondo ko ng madaling araw, ilang beses. For what? Para makipagbalikan? Nag-yes ba ako? Hindi, kasi ayoko na. And sinabi ko na yan sa kanya paulit-ulit. So I am the bad person here for not publicly telling everyone that I am single, ang lahad ni Ricky sa sulat. Samantala, wala namang naging diretsahang pahayag ang kapamilya aktres hinggil sa sinabi ng basketballista. Thanks guys for watching and God bless everyone.